Paano ko kaya ipapaliwanag sa mga magulang ko na kailangan na nilang palayain ang ate ko para makaranas naman siya ng saya? Apat kami magkakapatid at lahat kami ay pinag-aral niya, dalawa sa amin ang may pamilya na. Sobrang ganda ng ate ko at sobrang sipag kaya alam kong maraming nanligaw sa kanya pero kahit isa sa kanila ay walang pinansin ang ate ko alang-alang sa aming mga kapatid niya. Pero may isang lalaking masugid na manliligaw ang ate ko na nagtiyaga na maghintay na mapatapos niya kami sa pag-aaral. thirty-nine years old na ang ate ko ngayon at meron na silang pagkakataon na magsama pero hindi pa rin siya pinapayagan ng mga magulang ko. Dahil kahit sobrang dami niya ng isinakripisyo para sa aming pamilya ay meron pa ring huling hiling ang nanay ko sa kanya. Ang gusto ng nanay ko ay tubusin muna ng ate ko ang lupa namin na naisanla bago daw siya mag-asawa. Gusto naman ng ate ko na sumunod sa nanay ko pero parang hindi na ata kinaya ng boyfriend niya at sa tingin ko ay iiwanan na talaga siya. Palagi na lang siyang umiiyak at hindi na gaanong kumakain kaya awang-awa na po ako sa kanya. Ang katwiran kasi ng mga magulang ko kapag nag-asawa daw ang ate ko ay hindi na siya makakatulong sa pamilya namin. Bakit kaya hindi maintindihan ng mga magulang ko na buong buhay ng ate ko ay ibinigay niya na sa amin kaya sana bigyan naman siya ng pagkakataon na sumaya. Nakakaawa na rin ang boyfriend ng ate ko dahil sobrang tagal niya na pong naghihintay.